Nalito na yun.
Ngayon, nadilim na yan. Good morning sa ating lahat yan. Yan ang trabaho natin. Hatid sundo ng ating mga estudyante sa school. Yan, ayan sila. Oh, di ba? Yan. Punta tayo ng school. Ayun, yung isa nagtatago. Kasi yung ano niya, face niya pang artista kaya ayaw niya pakita. Yan. Good morning sa ating lahat. No, matraffic. Matraffic dito sa school. Hatid natin yung mga bata dito sa school. Kaso lang kasi dito, pag tra- ganito, wala yung ano, wala yung traffic enforcer. Paano kaya maayos? Hmm. Tignan nyo paano ginagawa. Ayan, di ba? Dapat pag ganito, nandito na yung traffic enforcer. Saka lang sila pupunta rito pag tanghali na. Pero may mahirap magsalita. Oh, yan yung kawawa naman. Mass na po. Morning mass. Good morning sa ating lahat. Amen. Thank you, God. Good morning guys dito sa ating harapan. Sana magtabayan. Thank you so much, Lord. Bye-bye. Yan yung school na pinasukan ng aking anak. Yan, yan sila. Yan sila nag-aaral ng dalawa kong anak. Yan. Okay. Uwi na tayo sa bahay para yan yung mga estudyante. Oh. Bawa, umuulan eh. Sana tumigil na tong ulan. Yung gawa, gawa natin pag ano, pag may pasok, hatid sundo sa mga bata sa school. Yan. Good morning sa ating lahat. Umuulan pa rin, grabe. <laughs> Maulan pa rin. Parang masanay na tayo sa ulan. <laughs> Para masanay, parang sanay na tayo sa ulan araw-araw, di ba? <laughs> Yan, good morning sa ating lahat. Araw-araw na lang umuulan. Ano ba yan? Almost two weeks na ng pag-ulan. Umuulan, oo. <laughs> Di ba guys? Umuulan talaga. Araw-araw na yan. <laughs> Kasanayan na natin yan. Masanay na tayo sa araw-araw na ulan. Ay, yan. Ah, di ba? Mabenta kaya ngayon yung ano, yung washing machine with dryer. <laughs> Dahil sa araw-araw na ulan, kailangan na ng washing machine with dryer. Yan. <laughs> Yan. Magandang umaga sa lahat. And happy Tuesday at sa sabi ko, hey sa inyo lahat. At sa babae, aking nakikita. Hey girl!
What's on mine? I'm here and ito lang po ang lalaking laging bumibiyahe araw-araw at pumaparada sa iyong isipan, girl. Bye-bye. Have a nice day.